Kathryn Bernardo at Alden Richards, celebrate Kathryn's twenty-eighth birthday sa Palawan. Nagdulot ng ligaya sa milyun-milyong fans. Milyong-milyong fans ang sobrang tuwang-tuwa sa reunion nina Kathryn Bernardo at Alden Richards, lalo na't ipinagdiriwang ng dalawa ang twenty-eighth birthday ni Kathryn sa Palawan, kasama ang iba pang mga cast, sa kanilang pelikulang naging highest-grossing Filipino film hanggang twenty twenty-three, na Hello Love, Goodbye noong twenty nineteen. Maliban kay Alden, naroon din sa pagtitipon ang mga kasamahan ng aktres sa pelikula, tulad nina Maimai Entrata, Kakai Bautista, at Lovely Abella. Kasama ang kanyang mga kaibigan at pamilya, si Kathryn ay nagdiwang ng kanyang kaarawan noong Martes, March twenty-sixth. Nakunan ng mga fan at followers ang bahagi ng kasiyahan ng kanilang iniidolo, sa pamamagitan ng mga video at litrato, na ibinahagi ng mga bisita sa social media. Batay sa mga post sa social media, ipinagdiwang ng aktres ang kanyang kaarawan sa El Nido, Palawan, sa Isla Amara, na pag-aari ni Kathryn at ng aktor na si Piolo Pascual. Nakita rin sa lugar sina Jericho Rosales, na nachichismis din kay Kathryn, Niles Ocampo, Joshua Garcia, Dominic Roque, Alora Sasam, ang fashion designer na si Mark Baumgartner, at iba pa. Hindi lang yacht party ang ginanap ni Kathryn, kundi mayroon ding selebrasyon sa tabing dagat. Hindi mapigil ang magsaya ang mga KathDen fans sa bonding nina Kathryn at Alden, lalo na't pagkatapos ng hiwalayan ni Kathryn ang kanyang matagal ng nobyong si Daniel Padilla. Ang tambalan ng dalawa ay tila nagdulot ng kakaibang kiliti sa puso ng mga manunood. Ang kanilang chemistry sa pelikula, bilang sina Joy at Ethan, ay nagpadama sa mga manunood ng iba't ibang emosyon. Gusto mo silang yakapin, maiyak, o matawa sa tuwa. Hindi rin maitatanggi ang kanilang husay sa pag-arte. Ang pagganap nila sa kanilang mga karakter ay tila tunay na nagmumula sa puso at kaluluwa. Hindi lang basta umarte, kundi nagdala sila ng buhay at damdamin sa bawat eksena. Ang kanilang pelikula ay naging trendsetter sa takilya. Hindi lang ito nagpakilig sa mga manunood, kundi nagbigay din ng bagong perspektibo sa tema ng pag-ibig at pagkakasundo. Isa itong patunay na hindi kailangang maging komplikado ang kwento para makahatak ng puso ng mga manunood.
Sa pagkakataong ito, marami ang nagtatanong, ano ang susunod na hakbang para sa tambalang Kathryn at Alden? Posible bang maging totoo ang kanilang on-screen chemistry sa tunay na buhay? At higit sa lahat, ano ang hatid ng kinabukasang ito para sa kanilang mga tagahanga? Please leave your comments and reactions below.